So ayun guys, ang Christmas bonus sa company. Tinapay. Buksan natin guys kay break time. So ayun guys, ang regalo namin sa company, tinapay. Yung ibang kasi marami kasi dito guys, ang Buddhist, yung konti lang ang Christian. Kaya ayun, ang Christian nagbibigay ng Christmas. Ang iba naman New Year, sa New Year sila nagbibigay. New Year. Pero ang New Year dito guys, ano, February. Kaya sa February pa nagbibigay. Tapos may pera pag New Year. Tinapay. Christmas na regalo. Ang iba guys, wala niyan kay New Year sila nagbibigay. Ang ibang Christian na sadyang. Ang amo namin Christian yata. Kaya nagbibigay siya ng Christmas regalo. Sampuan yan guys, lagayan ng tray ng itlog. Tatakip guys. Ayan ang ginagawa namin guys sa company namin, ang lagayan ng itlog, tray ng itlog. Tapos yung mga malalaki, yung thirty pieces, inigiling namin ang dyaryo. Tatakip yan siya guys. Ganyan. two, four, five, fifteen lang siya guys. Ang, tapos yung isa yung thirty. thirty pieces yung lagayan ng itlog.
Ginigiling namin na dyaryo. Okay, ito naman ang isa guys. Yung thirty pieces siya. Dalawang klase yan siya guys. Meron yung para sa yung may malak, yung malaki na itlog. May molde yan siya. Ah, bali anim na machine ang ganito guys. Maraming ito ang malakas sa company namin ginagawa. Ginigiling yung papel. Ayan guys, ang service namin na bus. So ayun guys, galing tayo sa pang-araw. Samahan niyo ako guys. Ah, pag ang, sa, ang mga Korean kasi guys, ano, three fourth ang ang marami ang Buddhism. Ang one fourth ayun yung Christian. Kaya yung ang Buddhism hindi nagsiselebrate ng Christmas, ang Christian lang. Ay, mahirap guys kay madulas yan pag matigas na ang snow, madulas. Malamig.